Hello, Madam Ilocana. Magpa-flight na po ako tong araw na to. Dito na po ako sa airport ng Clark, Pampanga. Ito po yung mga obra nila. Hmm. Yay, Saraya. Tapos ito yung mga obra. Ang gaganda. Hmm. Ang ganda nito. Hmm. Galing na nag-paint. Tapos ito yung mga ginawa nilang copper bonsai. Copper. Ang galing ah. Fernando Andy Bondo. Tapos ito, yung copper bonsai ulit. So ito yung obra ni Ad Infinum. Tapos yung painting ng bulaklak. Ang ganda rin. Ang galing. Hmm, si Francis Elizer Garzon. Tapos ito yung obra nila. Oh, ang galing. Ganda. Hmm, ayan pa oh. Hmm. Ang gaganda ng painting nila mga guys. Hmm. Ito po. Oh. Tapos ayan. Nak, gayahin mo to. Ang galing mag-paint oh. Painting mo rin to. Ay, mahilig din mag-paint yung aking bunsong anak na si Hazel Joyce. Hmm. Yan, kayang-kaya mo i-drawing yan, nak, oh. Oh, drawing tapos painting mo. Hmm. Yan. Ang ganda. Tapos eto. Hmm. Ang gaganda ng ano nila. Ito si Richard C. Oh, mga obra nila ang gaganda. Laot. Tapos eto. Tsaka eto. Ang gaganda talaga guys, oh. Mga kamadam ka sir. Lalo na to, oh. Nagigitara. Hmm, si Ramil Tumampos. Ito naman yung nangingisda. Oh, ang galing, oh. Hmm. Uh, dito po ako sa Clark Interna- International Airport in partnership with A N B Events. Present Obra. Ayan. Hmm, andito po ako sa Clark, Pampanga. Ngayon po ang aking balik sa aking trabaho sa Taiwan. Hmm. Ayan po yung malaking aeroplano. Airplane. Hmm. Ito na po ako. Bye-bye. Thank you for watching. Love you all. Mwah.